Magandang tanghali guys. Ah, ngayong araw na ito guys, wala akong alaga. Kasi araw ngayon ng linggo. Ah, yung anak ko wala siyang review ngayon sa pag-aaral niya kaya siya nag-alaga ng kanyang alaga. Ayan, ah, wala din ako, rest day ko rin guys dun sa aking inaalagaan. Ayan, ah, dahil wala tayong alaga ngayon guys, ay maglaba din tayo guys. Kanina pa ako nakasalang dito sa washing guys, may naisampay na ako mga tuwalya. Itong mga damit naman to ng aking asawa. Nabaliktad ko na pala. Ayan, labad din muna tayo guys. Baliktad ko muna to guys at mm, tumigil na yung washing. Ayan guys, nabaliktad ko na yung aking nakasalang sa ano sa washing. Ngayon magtitiklop-tiklop naman tayo guys. Tapos mamaya may kusot-kusutin ako ng konti. Tanghali na ako nakapagsimula ng pagwa-washing guys kasi napachismis ako kanina. Sabi ko maaga ako mag, ano, magwa-washing kasi para makarami. Ang problema mo guys, napachismis ako kanina guys. Ayan, tiklop-tiklop muna tayo guys. Ako lang mag-isa dito sa bahay kasi yung anak ko, doon siya nag-alaga sa bahay ng alaga niya. Titiklop muna tayo guys. Mamaya nga pala guys ay ano, mamimili ako ng konti kasi may nagbayad lang ng halagang one five sa tindahan ko. Kaya mamimili tayo ng konti mamaya. Nasa ano lang yung pamimili natin mamaya guys, ano, ah, nasa dalawang libo lang. Kailangan ko kasi pumunta ng bayan guys kasi importante yung bibilhin ko. Magkukusot-kusot ako mamaya ng panty guys sa labas. Kaso nga lang sobrang init sa labas. Nasa tapat ng pinto namin ng araw. Kaya magkusot-kusot, mapipilitan ako magkusot-kusot ng mga panty at bra guys at wala na tayong susuotin. Kahit mainit, pipilitin natin magkusot-kusot. Ayan guys, uh, katatapos ko lang maglaba ng mga bra. Ayan, yung mga panty hindi ko na lang muna nilabhan guys kasi biglang kumilimlim ang langit. Ayan, may parating na, ano, may parating na malakas na ulan kaya huminto na lang muna ako kasi mababasa ako doon. Tapos may pinapaikot din ako dito sa washing. Habang hinihintay ko yan matapon, matapos yan guys, ay mag-relax-relax muna ako. Doon muna ako sa tindahan. May i-share ako sa inyo guys, may ipapakita ako sa inyo.
Ayan guys, andito na ako sa tindahan. Kanina guys ay may naglalako. Tapos may ano rin siya, may sari-sari yung dala niya guys. May dala rin siyang ano, yung tawag nito, lighter. Ngayon kasi lagi may naghanap sa akin ng lighter guys. Kumuha ako ng halagang sampung piraso lang. sampung piraso lang yung kinuha ko guys kasi wala tayong ano, wala tayong malaking puhunan. Ayan, ayan. May, may pakahon pa guys, pero sampung piraso lang naman ang laman. Ayan, binigyan din niya ako ng lagayan. Ayan, sampung piraso ito guys, may bumili na ng isa yung kaibigan ko. Ayan, may bumili ng isa yan. Tapos binigyan niya ako ng lagayan guys. So, ayan, tamang-tama, may lagayan ako. Ayan, benta niya sa akin ito guys ay siyete ang isa. Ayan, tapos sabi niya, pwede ko daw benta ng sampu, pwedeng dose, pwedeng, basta hanggang dose lang sabi niya. Ayan. Pero subukan kong ibenta ng dose. Pag hindi dose guys, sampu na lang. Kung pag namamahalan yung customer ko, uh, baka sampu na lang benta ko nito, sampu. Ayan. May hinihintay din akong parcel guys eh, guys eh. Yung ano, yung mga garapon ng mga candy. Kasi dati ang garapon, ang lagayan ng mga candy ko ay ano, yung lagayan ng mga stick ko, eh, hindi na ako nabili ng stick ko kasi nahirapan ako magbenta guys kung magkano ang benta ko. Kaya hindi na ako nabili. Kaya wala akong garapon ngayon ng ano, ng stick ko. Kaya bumili na lang ako sa online guys. Isa, dalawang maliit, dalawang malaki. Bali, apat na piraso lang yung guys. Kaya ayan guys, mamaya na lang ulit guys pag dumating yung aking parcel na mga garapon. Ayan guys, uh, dumating na nga yung aking ano, parcel guys. Kanina pa ito dumating. Bali, ngayon ko lang siya iba-vlog ngayong gabi kasi kanina ay, nung dumating ito ay may ano, may nagkakantahan dito sa kapitbahay namin guys. Kaya ngayong gabi ko na lang siya ano, uh, ipakita sa inyo. Bali, ano to guys, uh, dalawang malaki at saka dalawang maliit na garapon, lagayan ng mga candy. Talagang balot na balot guys. Oh. Kasi pag hindi mo to binalot ng todo guys ay mapapiyaot to. Kaya balot na balot ng ano, ng balot na balot ng aking parcel.
Ang liit pala niya guys. Ang liit pala. Dapat pala ang binili ko guys ay yung sumunod pa nito. Ang liit niya oh. Pero ang laki niya tingnan niyo sa video. Oh, ang liit guys. Inaasahan ko ito ay ganyan kalaki guys oh. Tapos ito naman ganyan ka ano, ganyan katangkad. Ang liit pala tong nabili ko. Ano ba yan? Ito hindi ano lang to, ah, baka yung laga ano, yung candy na ano, candy na Kopiko, Kopiko ano, ay yung candy na Kopiko baka hindi pa magkasya dito yun oh. Ang liit pala niya. Ayan mga kasari, ang liit pala nung aking ano, ang liit pala nung aking in-order na lagayan ng mga candy. Ayan lang siya oh. Ang liit pala niya. Okay na ito guys. Andito na siya. Ayan, anong magagawa ko pa. Akala ko ito oh, malaki. Ang liit pala niya. Asang-asa ako na ito yung ano, ito yung ganito kalaki ito. Ito. Akala ko, inaasahan ko, itong maliit na ito, akala ko ganito siya kalaki. Tapos itong malaking ito, mas malaki pa dun sa inaasahan ko. Akala ko ganyan. Pero okay na yan guys. Wala na tayong magagawa, andito na eh. Tapos, ito naman yung pinamili ko ngayong gabi mga kasari. Ayan, five hundred mahigit ito. Ayan, bumili ako ng ano, uh, Marlboro Red at saka Marlboro Lights. Tig isang kaha. Tapos ito uli, Lucky Me Beef uli kasi naubos na uli yung binili ko kagabi. Ayan, naubos na yung binili ko kagabi. Kaya ayan, bili uli ako ng ano, apat. Tapos kanina umaga may naghanap ng chicken kaya bumili akong apat ngayon. Tapos sweet and spicy. Sweet and spicy, ayan, apat. Tapos, ano, uh, Kopiko Brown. At saka kalahating tay na Knorr na pork. Ayan, kalahati. Kalahating tay lang. Ayan, tapos, alam niyo ba guys, meron ako ditong mga kape na ang kabaak niya ay tumitigas. Ayan o, oh, ang tigas ng kabaak niya. Pero ito malambot. Pwede pa itong ano, ibenta ng isahan ba? Puputulin ko na lang. Tapos ito, ganun din ito. Oh, matigas din. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may butas siya. Ayan, putulin ko na lang kasi baka sakaling may bumili ng ano ba, ng kaputol nito. Puto, ano ko na lang, putulin ko na lang yan. Pero pag wala, ako na lang ang gagamit niyan. Titingnan ko nga ito, baka mamaya may matigas din.
Pero ngayon lang nangyari sa akin yan mga kasari, na nagkaroon ako ng isang, isang ano, isang twin na ano, na tumigas yung ano, kabaak. Ay mga kasari, balik ko lang, balik ko lang to uli sa plastic. Bali yan lang yung napamili ko ngayong gabi mga kasari. Ano nga pala mga kasari ay, kaya pala ako dito na lang namili sa barangay namin. Hindi ako natuloy ng pagpunta sa ano. Hindi ako natuloy sa pagpunta ng bayan. Kaya dito na lang uli ako namili sa barangay namin. Hindi kami natuloy mga kasari kasi umulan kanina. Kaya hindi kami natuloy. Sabi ko pa naman Lunes bukas, pero ang alam ko walang pasok bukas kasi ano, uh, holiday ata bukas. Kaya ayan, hindi kami natuloy ng punta ng bayan. Men, ang liit pala ng garapon, men. Men, tinan mo. Baka naman ito yung pinakamaliit na ano, di ba?
Pinakamaliit po, mama, katulad po ng baso ay nakita niyo po yung
Ay, ganon. Oh, maliit talaga siya. Maliit yung pagka, ano niya. Mapaglagyan, pwede pa naman ito paglagyan ng mga candy mga kasari. Yun nga lang. Yung isang balot ay hindi mo pwede ilagay lahat dito. Buti pa pala ito, purong malaki na lang yung in-order ko. Ito yung isang balot na candy ay hindi mo pwedeng ilagay lahat dito. Ang alam ko, hindi magkasya yun. Lalo na itong maliit na ito. Kaya okay, okay lang yun mga kasari. Napapakinabangan pa rin yan. Buti pa pala yung kulay puti, yung binili natin na, yung puti ang takip na. Akala ko kasi malaki eh. Ayan guys, yan lang ang ganap ko sa araw ng linggo. Hanggang dito na lang tong aking video guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.